Kasado na ang paghanda ng Quezon City Police District o Q C P D. Ilang araw bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Nakahanda na ang Quezon City Police District o Q C P D sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Hulyo twenty-two. Ininspeksyon ni Q C P D Director Police Brigadier General Redrico Maranan sa Camp Karingal ang kanilang mga gamit tulad ng mga drone, E O D robot, handheld radio, portable metal detector at megaphone. Gayon din ang anti-riot gear ng mga pulis tulad ng yantok at shield. Idineploy din ng Q C P D ang kanilang mga sasakyan kabilang ang Mobile Command Center.
Nagsagawa tayo ng uh, inspeksyon sa lahat ng ating mga uh, logistics para makita natin yung tinatawag na operational readiness, no? Uh, mabilang natin kung sapat na ba ito doon sa kakailanganin natin.
Mahigit anim na libong pulis ang ipapakalat ng Q C P D, partikular sa Welcome Rotonda, People Power Monument, Quezon Memorial Circle, Commonwealth Avenue at paligid ng Batasan Complex. Nakatakdang makipagdialogo ang Q C P D sa mga grupo na magsasagawa ng kilos protesta. Tiniyak ng Q C P D na paiiralin nila ang maximum tolerance pero hindi sila magdadalawang isip na hulihin ang mga lalabag sa batas. Mahigpit din nilang ipinagbabawal ang pagsusunog ng effigy.
Uh, ang borderline niyan ay pagka yung mga nagrarally ay nagsimula ng uh, lumabag sa mga umiiral na batas, uh, ng gulo, nanakit, nanira ng mga personal at uh, mga government properties, then uh, we will effect arrest.
Inaayos na rin ang traffic management upang maiwasan na maabala ang publiko. Inaasahan ang pagpapatupad ng gun ban at liquor ban. Isang araw bago ang SONA, hindi pa naman nakikita ng Q C P D ang pagpapatupad ng signal jammer. Sa ngayon, wala pang namomonitor sa banta sa SONA pero hindi sila nagpapakampante kaya patuloy sila sa pangangalap ng karagdagang impormasyon. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.